Okay, ganito yan. Two, two months ago, pinag-uusapan na namin yan.
Hmm.
After immediately the SIM card registration, nagkaroon kami ng assessment. We discovered na doon sa mga nahuli namin nagbebenta ng pre-registered SIM cards, eh umaabot minsan doon sa isang computer, six hundred na SIM cards ang na-register sa isang pangalan. So parang unli, di ba?
Grabe.
And uh, bumalik kami sa telco, ano ba ta- talaga ang ang reason kung bakit may ano difference ng prepaid at postpaid market? So meron silang studies about that. At ang definition nila at yung yung uh, uh, pag-define nila ng prepaid market, ito yung mga individual na either gusto nila na kokontrol ang gastos nila o kulang ang budget nila sa malawakang paggamit ng online connectivity. So, that being the majority of the reasons, so ang prepaid market, ito yung mga budget, kumbaga, no? So, ano ba maximum na number of cellphones ang isang prepaid market individual? So, maximum dalawa. So, sa halimbawa, dual SIM yun, edi apat. Sabihin natin may mga anak sila kasi sa pre, uh, sa SIM card registration, kailangan yung...
Oh.
Ay, nawala ng audio si Usec.
Usec? Hindi rin ata tayo, na, parang nawala yung audio connection natin with Usec.
Oo. Sir?
Usec?
Sir, nawala po yung audio. Baka po may napindot. Oh, balikan na lang natin maya-maya si Usec.
Mm-mm.
Malaman natin kung gaano ba kadami yung SIM card na dapat
Yeah.
Oo.
i-register.
Ang sinabi kasi na nakita ko, nabasa ko, and let's confirm with Usec mamaya, ay dapat siguro ang mga hanggang five lang daw.
Mm.
Eh may nagsabi naman na, ah,
Mm-mm.
Ayan na si Usec.
ayun!
Ayan na si Usec. Baka okay na yung audio. You-
Oh, hello?
Yun.
ayun, ayun. Sige po, go ahead, Usec.
Yes.
Gaano ba kadami dapat na SIM?
Oh, so yung because of the uh, SIM card registration law, pati yung mga SIM card ng mga anak nakaregister sa magulang. So pwedeng extend hanggang sampu.
Oo.
Uh, reasonable pa rin yon.
Mm, sampu.
But more than that is highly questionable kasi uh, la- hindi na normal eh. Hindi yun ang normal ng prepaid market. So dapat ilimitahan natin. Uh, in fact, hinihingi namin yung kung sino man ang mga tao nagre-rehistro na mahigit sa sampu para ma-track down natin o ma- ma-profile natin ano ba talaga itong mga individual na to. May negosyo ba to? Scammer ba to? Malaki ba ang pamilya nito? Nandun kami sa stage na yon. Doon sa aming inquiry, no, sa investigation natin, doon sa mga nahuli nating machines, eh, inalam namin kung Meron bang pinayagan si N T C na mag-import ng text blaster? Sabi na wala sa record namin, merong nagpaalam kasi kailangan mo i-rehistro itong mga, mga technological device for communication with N T C, no? Kung wala, dapat i-confiscate yan sa port of entry.
Yes. Yes.
So wala sila sa record na nag-import. Therefore, lahat ng existing ngayon are considered smuggled or illegal.
Mhm.
So, so meron tayong panibagong ano, panlaban sa mga sindikato kasi gumagamit sila ng illegal devices.
Yes, thank
Meron ng added feature na ginagawa ang mga telcos na that will prevent such occurrences. In fact, uh, in fairness sa N B I, no, sabi nila, nang hininga namin na explanation, ginawa nila yon para proteksyonan ang ating mga citizenry who are registering online kung safe nga sila or effective nga ba ang controls. So, na nag-agree na na okay, it was done for the sake of ano, uh, ensuring the security of our registrants.